Okay, for today's video, ito ang solusyon sa sirang charger ng inyong e-bike. Mura lang to sa Shopee. 5 Star Glory. Yan, titesting na natin yung bagong bili natin sa Shopee. Salamat, Shopee. Saksak na natin sa e-bike. Yan, saka natin i-plug in sa outlet. Tingnan natin kung legit and working and good. Ayun. Full charge yung ano natin eh, e-bike, full charge siya. Ayun. Gumagana. Hindi pa pala full charge. Hindi lang na-insert mabuti dun sa may ano, saksakan ng e-bike at saka yung sa charger. Ayun. Goods na goods. Ang laman ng e-bike natin, ng baterya ng e-bike ay 40%. Ayan. Yung mga sirang charger nyo, ito na ang solusyon. Huwag nyo na ipa-repair. Mas mura pa to siguro kaysa sa repair niya.